Sa era ng boxing kung saan nauubusan tayo ng mga dekalibreng kampyon, ay may mga bagong usbong na dapat abangan. Bagong henerasyon ng mga boksingerong Pinoy na magwawagayway muli sa ating watawat. Isa na riyan ang pambato ng Ifugao, Carl Jammes Martin.
And I do believe that Martin is still one of our best prospects for a world title.
Isa ngayon sa matunog nating pambato na lumalahok sa Super Bantamweight Division. Ang tanong, handa na ba siyang sumabay sa matataas na kompetisyon?
Eventually, kailangan they have to roll the dice. Ready or not, they have to roll the dice.
At hanggang saan kaya aabot ang taglay niyang determinasyon?
Sobra experience po sa akin at naging matured po ako sa taas ng ring. Siguro mas may maganda pa akong ipapakita sa susunod at pag-aaralan ko pa po yung mga susunod na kabanata para sa boxing career ko po.
Bago natin simulan, isang 1-2 combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan. Isang matinik, maliksi at eksplosibo, tubong Lagawe Ifugao na may bansag na Wonder Boy. Mapapawonder ka talaga dahil kahit last round na, abay nandoon pa rin ang stamina. Suwak sa panlasa ng mga taga-subaybay dahil interesting panoorin base sa mga nagdaang tagpo.
Finish him!
Mabilis at may pagka-sharpshooter at syempre may lakas rin ang parehong kamao.
He's trying to become a two-fisted fighter.
Ito ang kauna-unahang video natin na nakatuon kay Wonder Boy Martin. Sinaliksik natin ang kanyang mga pinagdaanan sa kanyang promising na karera. Isa sa mga boksingerong umuusbong na malaki ang posibilidad na maging kampiyon sa hinaharap.
Diamond in the rough pa itong batang ito. Marami pang ikangay anggulo na dapat i-chisel.
Mukhang mapapasabak na sa Estados Unidos sa gabay at tulong ni Sean Gibbons. Alam na natin na isa siya sa mga nagbabaka sakaling susunod sa yapak niya.
And masaya ako na ang kababayan natin na naipanalo niya at na nakapag-contribute siya ng karangalan sa ating bansa. Focus ka lang, yung determination mo nandiyan palagi.
Bata pa nang mamulat sa larong kanyang ginugulan ng panahon. Raised and trained ng ama niyang si Coach Abel Martin. Nakitaan ng malaking potensyal at sa mga nagdaang taon ay mas lalong nahasa. Samot-saring national at regional titles ang nakamit noong nag-uumpisa pa. Sa debut fight niya ay pinasuko sa second round ang katunggaling si J.R. Ama.
Isang maliksing southpaw na parang may hawig sa estilo ni Pacquiao ang batang ito. Noong nag-uumpisa ay 4 na beses lumalaban sa isang taon at madalas sa mga Pinoy na ipinangtatapat ay tiklop o durog. Unti-unting itinatapat sa mga banyaga, ngunit ni isa ay walang nakadungis sa kanyang kartada. Pinunan ang mataas na ekspektasyon ng karamihan sa pagbibigay ng mga exciting na laban. Naging local champion ng talunin ng former champion rin na si Mark Anthony Geraldo.
Una po sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos at nakuha ko po yung minimithi kong belt na pangarap ko nung bata pa ako. At ito, masaya po ako ganap ng champion ng Pilipinas.
Bumagsak sa second round at nasubukan kontra kay Ronnie Baldonado para depensa ng kanyang titulo. Ngunit mas nanaig si Wonderboy dahil sa taglay niyang stamina at aktibo pa rin kahit championship rounds na. Bilang isa sa may init na prospect ay naging parte ng Probellum noong March 2022. Naging kahanay niya dito sina Nonito Donaire Jr., Donnie Nietes at Jade Bornea. Nagtuloy-tuloy ang winning streak hanggang nakapag-accumulate ng 22 wins with 17 knockouts. Never pang nakalaban sa labas ng bansa, subalit abot kamay na nila ang pangarap na makatungtong sa Estados Unidos para doon ipagpatuloy ang promising na karera.
US na ba? Alam natin matagal na target ng team na makapunta ka sa US.
Visa na lang po yung inaantay namin. <laughs> Visa na lang po inaantay namin. While waiting sa visa, sabi namin kay Sir Sean na bigyan mo na kami ng fight kahit paano para while waiting, eh, may fight pa rin ako at hindi ako kinakalawang.
Whatever makes a fighter uncomfortable is the biggest opportunity to grow. Kumbaga, kailangang dumayo sa hostile na teritoryo. Dito ay mas makakahatak siya ng maraming audience, lalo na kung ang ibibigay na panalo ay impresibo.
Pero kailangan ngayon pa lang ma-expose ka sa iba't ibang sitwasyon.
Impressive.
May ideya tayo kung paano gumalaw at gaano kalawak ang network ng isang Sean Gibbons. Bigyan ko kayo ng analogy hinggil dito. March 2020 ang pagpirma ni Mark Magsayo sa MP Promotions at 7 months after ay lumaban na agad siya sa US kontra kay Rigoberto Hermosillo. Taong 2021, nagkaroon muli ng dalawang laban kung saan parehong knockout victory ang kinalabasan. At sa January 2022 ay world title shot na agad kontra kay Gary Russell Jr. From March 2020 to January 2022 ay naging kampiyon agad si Magsayo sa loob ng 2 taon.
Outstanding.
Ganito ang posibleng mangyari sa karera ni Carl Jammes Martin. As per Boxing Scene at Box Live Rankings, ay pasok siya sa WBO at IBF rankings within top 10. Number 8 sa WBO na pinaghaharian ni Naoya Inoue.
He just put flavor on that thing and did it with flair. Everything was calculated, though. That was not by accident. That was very, very intentional.
At number 4 naman sa IBF na pinaghaharian ni Tapales.
Right hand scores for Tapales. Tapales is a smart fighter, man. Smart fighter.
Jam-packed ang dibisyong ito at hitik sa mga talento. May maliksi, agresibo, magaling sa depensa at iba't ibang estilo. Mga undefeated at veterano ang nag-aagawan sa pwesto. Magandang hunting grounds ito para kay Wonder Boy dahil sa gubat ng maraming malalakas ay tiyak survival of the fittest ang magiging labanan. Mapapabilang na sa isang solid na samahan at network ng isang mastermind. At syempre, may access na rin sa conditioning mula sa one of the best sa ganitong larangan. Talagang preparadong yanigin ang super bantamweight at tiyak magbibigay ng mensahe sa mga top contender dyan. Nagbunga rin ang mga sakripisyong itinanim sa mga nagdaang taon. Ngunit hindi basta-basta ang mga titibaging pader ng kasalukuyang henerasyon.
Wow. Inoue is coming. The monster is coming.
Handa na ba siyang sumabay sa agos ng pandaigdigang kompetisyon o kakapusin pa at kailangan pang i-improve ang arsenal niya ngayon? Kaya subaybayan natin ang bawat hakbang na gagawin ng kampo ni Carl Jammes Martin. Bagong aabangan at bagong susuportahan na tiyak magbibigay karangalan sa ating bansa.